Magandang umaga. For today's vlog, mga kalakwatsero, ay magluluto tayo. So, siyempre, kakagising na natin. So, kailangan natin initin yung ating nilutong ulam. So, kagabi nagluto na po tayo ng ulam natin, no? So, ayan po, no? So, special yan. Nilagang gulay. <laughs> So, mahilig po tayo sa munggo at saka kangkong. Nilagyan natin ng munggo at saka kangkong. At saka may kaunting, tawag dito, talong. So, di ba? Oh. So, maligpit-ligpit muna tayo, mga kalakwatsero. Kasi parang hindi na natin niligpit yung higa natin. Yung parang higaan na yan ng ano, ng kalabaw. So, kailangan natin ligpit-ligpitin. Hop, basket muna. Toink, o, di ba? <laughs> So, tuwing umaga, yan at ang ginagawa natin sa pagising natin, no? Nagpre-prepare tayo ng ating mga pagkain bago ito papasok. So, kailangan nating magsipag kasi mag-isa lang tayo sa buhay, mag-isa lang tayo dito sa abroad. So, kailangan nating magsipag, mga kalakwatsero. Bawal ang tamad. Noted, bawal ang tamad, di ba? Kailangan mo ding ayusin ang sarili mo kasi wala ding tutulong sa'yo pag tamad kang magluto. Di ba? Mayroon ako flower vase pero hindi yan bulaklak, yan ay gulay. Hulaan nyo ano yan, o, di ba? Dahon ng kamote yan, tangi. <laughs> So, babalik tayo sa pagluluto. So, ayan, naglulugay-lugayin tayo, no? O, di ba, masarap? So, ayan lang ang buhay natin. Kaya, kung gusto mong magiging matatag at magiging malakas ka, maggulay-gulay ka rin paminsan-minsan. Huwag yung puro taba, huwag yung puro mantika. O, di ba? O. So, yan ang mga kalakwatsero, no? So, tuwing umaga, yan ang ginagawa natin. So, sa gabi, niluluto natin yung ulam natin para initin na lang natin. So, yan ang nakapagpwesto na tayo. O, di ba? O, ano? Ayos-ayos ba? So, start na tayo sa pagmumukbang, mga kalakwatsero. O, yan pong kanin natin. So, at yan po ang ulam natin. So, medyo mainit-init pang sabaw. So, kailangan natin higup-higupan. O, di ba? O, pinakalimutan ako eh. O, yan, ano, kutsara. <laughs> So, yan na. Pakals na tayo. It's time to pakals na, mga kalakwatsero, kasi gutom na gutom na. Kailangan natin mag-stomach development, mga kalakwatsero. So, yan, kung makikita nyo, yan, sige, parang gutom na gutom, ano. Talo pa yung kalabaw na hindi nakapagpastol ng isang araw. O, di ba?
So, yan ang buhay natin. Tayo mga OFW, napakasimple lang at ako hindi ako mapili sa pagkain, mga kalakwatsero. Kahit ano, basta makakain, kain. At saka kailangan na nating, siyempre, gulay-gulay muna tayo. Sige, kain lang ng kain, subo lang ng subo. Oh. Sa hindi pa pala nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe to my YouTube channel para lagi kayong updated sa mga video ginagawa ko. So, wala po tayong mga upload ng mga bulaklak ngayon. So, gusto ko lang ay may iba naman din. So, ito po yung ginagawa ko, no? Paminsan-minsan ay kumakain ako. Minsan ay hindi ko na rin ito binablog kasi siyempre pagkain eh. <laughs> Pero mukhang ngayon, mukhang ganado ako mag-upload ng ganitong video paminsan-minsan lang naman. So, yan po, no. So, medyo moderate, moderate lang tayo sa pagkain. Moderate, tet, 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 tet. So, yan, no. O, di ba? So, mamaya konti, matatapos na rin tayo. So, salamat pala sa mga nag-subscribe sa YouTube channel ko, no. Sa awa ng Diyos, naka 69 <laughs> followers. So, sige lang, wala tayong magagawa kasi ganun talaga eh. At saka kailangan nating magsipag, o, di ba? O, eh, saan ba nanggaling yung una, di ba? Saan ba yung galing yung mga taong nasa taas? Siyempre sa baba din. Kaya kailangan natin magsipag-sipag. Kahit ano, basta tuloy lang at wala tayong inaapakan na tao, wala tayong nasasaktan na damdamin, wala tayong nasasaktan na kapwa nating tao. Kailangan na nating magsipag nang wala tayong naapakan at naagrabyadong tao, di ba? Yan lang. So, kailangan natin na kumain na kasi kailangan din nating mag-ano sa ating sarili para kahit papaano meron din tayong lakas, no? So, Friday ngayon. So, hapon pa yung pasok ko. O, ay mga alas 4. So, kailangan ko munang tapos kumain, maglinis-linis, at saka magkonting exercise. Yun lang naman daily routine ko sa tuwing umaga, tuwing araw, ganyan ang ginagawa ko. Minsan nagja-jogging, yan. At sa hindi pa pala nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe, hit the bell notification, like and share para lagi tayong updated sa video gagawin natin, mga kalakwatsero. So, yan na po, malapit na po tayong matapos. So, salamat po. Hanggang dito na lang. Bye!